Ngayon pong umagang ito ay aakyat po kami ng bundok. Pero ako lang po, hindi sa mga nasa bukid po sina Kambal, lahat po. Ay, yun nga, sabi ko sa inyo, mga kaisan, tumama tayo sa magandang presyo, kami ni Mrs., kami lahat, buong pamilya sa ano po, sa sitaw ay medyo maganda po. At umabot po tayo sa 90 ang presyo. Ay, yun nga, sabi namin, ang mission namin, <clears throat> aakyat po kami ng bundok. Pero ang akin po ay tsinelas. Marami po kami. Shout out po sa Barangay Palali, sa Busal. Pupunta po kami. At meron pong mamimigay ng dilata, mga kung ano-ano, grocery. Sa akin po ay mga tsinelas po sa mga taga doon. Tapos ay meron ding mamimigay ng ibata ay bigas. Iba't iba po. Pero ito po ang atin. Yan. Ito po yung mga tinubo po sa ano, sa mga gulay po. Isang pitas po. Share the blessing po muna. Utoy natin po mga ibang tsinelas. Ito po ay pinamili ni Mrs. kahapon dahil hindi na po ako nakakasama. <clears throat> Ito po ay pang bata, pang matanda po. Nasa ano po ito? 70 pares po. Ma'am Corina, kabahan ka na. Dahil <laughs> hindi, biro lang po. <coughs> Ang amin naman po ay ano, kaunting share at masaya na. Kaunting share the blessing po ay. At maraming salamat po sa mga makakasama ko ngayon. Paalis na rin po kami ngayon, gagayak laang. Pero ito po ay sobrang bigat pala. Sana po ay meron kaming maupahan doon na kabayo na aakyat ng bundok or kalabaw. Pero kung hindi naman po, bubuhatin po namin ni editor ito. Yan, God bless po sa mga mabibiyayaan po ng mga tsinelas. At sa mga ibang blessing pa po. At saka mga kachat ko, saka sa mga mountaineers na makakasama natin, mga DENR, mga basta mga kaisan, mga grupo dito sa Tayabas, Quezon. Ang mission po namin dito ay makapagbigay po. At maraming salamat din kay sir, kay ma'am. At isa tayo sa nakakasama. May kahon pa nga ba dito ito eh? Pasa na ito, ano. Sana ay ano. Ito yung may lalagyan pa kaya din ang pahon. Meron tayong magkakarga doon. Magkakarga ba?
Ha, sa promotion ng Dagatan Lake. Dito po ay sa Tayabas ay mayroong magandang lake. Ay amin pong para po ano. Ewan ko kung open po siya for public. Parang hindi pa po eh. Makikita nyo po sa mga vlog ko ngayong Sabado at Linggo. Kadami pala na rin. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at good luck po sa aming grupo. At kay Kap, Ibabang Palale po. At kina Sir at kay Ma'am. Yan, maraming maraming salamat po. Bye-bye po at aalis na po kami.